What's up guys? Welcome back to my channel, and for today's video ay isasama ko kayo sa isa sa pinaka the best biking destination dito sa Nueva Ecija. At ito ang
TANAWAN NUEVA ECIJA!
But if you close your eyes.
Ang lungsod ng Nueva Ecija ay hindi lamang kilala dahil sa masasarap nitong pagkain, magagandang tanawin, kundi ito'y dinadayo rin upang dito'y magbiking. Ito ang Sitio Bacao sa lungsod ng Palayan City, Nueva Ecija. Ito ay simple lamang na daan upang pagdugtungin ang Santa Rosa at ang Laur, Nueva Ecija. Minsan pa nga ito ay daanan lamang ng mga baka. Ngunit lahat dito ay nag-iiba pagsapit ng Sabado ng umaga. Na din sa makatindig balahibong ahon at akyatin ng bike dito. At upang ipakita sa inyo, inirecord ko ang aking pag-akyat. Sa simula ay kalmado lamang ang aking pagpidal. Ngunit pagdating ko sa gawing gitna ay kabi-kabila na ang mga taong humihinto upang mamahinga dahil na rin sa hirap ng ahonin dito.
Oo,
Kanya-kanyang pedal, tiis, at pagtulo ng pawis dahil alam nilang sa dulo ay makakamtan nila ang view na walang kasing bangis. At pagkatapos ng ilang minutong pagtitiis, ito ang bubungad sa iyo. Ito ay ang nakakamanghang view ng Tanauan, Nueva Ecija. Tanaw mo ang halos buong Cabanatuan at ilang syudad pang malapit dito. Kaya naman ang view ay sobrang Instagrammable.
What's up guys? So nandito tayo ngayon. Ito yung best destination dito sa amin sa Nueva Ecija. Ito yung best biking area natin dito at panoorin nyo lang ang iba pang susunod na video.
At mula sa itaas, matatanaw mo din dito ang iba pang kapwa bikers na naghuhumagol sa pag-akyat.
Alam nyo guys, isa ito sa mga pinaka pinupuntahan ng bikers dito sa Nueva Ecija dahil na din sa ganda ng view nito. What's up guys? So ngayon bababa na tayo at kukuhanan ko gamit itong SJ cam natin yung pagbaba natin kaya mas mahina yung quality niya.
At napakabilis ng ating pagbaba dito. Kaya kung ikaw ay isa sa mga bikers dito, kailangan mong mag-ingat upang ikaw ay makauwi ng ligtas. At hindi lang dyan natatapos ang lahat. Nais ko pang ipakilala sa inyo ang isa sa pinakamalapit na bike shop dito. Ito ang BG Bike Shop. Ang BG Bike Shop ay maaasahan sa oras ng kagipitan. Meron sila ditong mababait na staff, magagaling na mekaniko, at napakadami nilang stock sa anumang pangangailangan ng bike mo. Maaari ka ding bumili dito ng brand new bike sa murang halaga at makabuluhang presyo. Kaya naman, kung nais mong magkaroon ng bike, punta na at tignan ang description sa baba upang makita ang link ng BG Bike Shop.
Wala sa ganda ng bisikleta ang iyong ikaliligaya, kundi ito ay ang pakikisama mo sa bawat isa. At mula dito sa Tanauan, Nueva Ecija, ako si Limuel Dead Paas, hanggang sa muli. What's up guys? Thank you very much for watching at salamat din sa mga sumusuporta sa atin dahil may 200 subscriber na tayo at kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na to, make sure na mag-subscribe ka sa baba at i-hit mo din ang bell button para lagi kang updated sa mga video kong ipopost. At salamat and thank you! May nakalimutan ako. Ang pogi ko pala. <laughs>
I took you in like a child.